Dili ana kay ako ay sa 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 akong ay sa paminaw sa
Asa ni nga pulong? Una na akong pangutana sa imo karon kay gidawat man nimo ni nga challenge. Ay, ayo kay gidawat nimo ni nga challenge. Asa ni mabasa si Apostol Pablo nagsulti og Biblia? Sige daw. Asa man ni mabasa ni?
Second Timothy chapter 4 verse 13.
Okay, Second Timothy.
Na. Ton Philonen ho Philippon en Troade para Carpo Ercomenos Pericaita Biblia Panistatas Membranas.
Okay ha? Okay, 2 Timoteo 4 sa Greek. Okay.
Sige, basa, basa.
Sige, ikaw basa.
Basa, bro, Jando. Basa, basa, bro. Basa, bro.
Ton Philonen ho na Philippon en Troade Carpo Ercomenos Pericaita Biblia Panistatas Membranas.
Apin.
Asa man karon mabasa ang gidawat nimo nga challenge?
Author nga dili sa apostol. Ay sa Timothy 13 mo na ihatag nimo.
Basta gani challenge paminaw sa ba? Basta gani challenge litra por litra maguna.
Nasuko na, bro. Sa
Natural, sabi di mo sa ko magbinugo. Ako mga nagbinugo
Di ay. Kinsa may nagbinugo <laughs> ani ron, wala man mabasa ang imong sulti. Si Apostol Pablo nagsulti Biblia, asa mo kuno na karon mabasa kapitulo bersikulo be?
binugo, mabas Ginoo mga lamita manggali.
Nasuko, suko.
Natural.
Ikaw <laughs> daw kuno si Kina, asa kuno na mabasa nga litra por litra bersikulo nag-ingon si Apostol Pablo nagsulti Biblia.
Kinsa man yung author lagi Bulawanong Oras.
Sige, ikaw daw kuno na kuno na mabasa.
Na mura, wala na.
Wala eh. Wala basa. Kaya basa.
O, wa gi mabasa na may witness gyud, wa gi mabasa si Apostol Pablo nagsulti og Biblia base sa kapitulo bersikulo.
Nakatala ko.
Nasuko.
Muni na lami ani ba kay Challenge challenge tubag iyang challenge
Litra por litra man Jando ang atong challenge God. Litra por litra ba si Apostol Pablo nagsulti og Biblia? Asa ka nadapit aga bersikulo? Si Apostol Pablo nagsulti og Biblia?
Binuso ko na lang yung taon, luoy kaayo.
Ah, wala.
Wala
Iyan ang gisul, iyan ang igo ang iyang kaugalingon ani.
amo mga kauban diya sa Circle, nakasabot man mo sa pangutana, nakasabot mo sa akong
Pili, pili. Pili dyan daw, pili, pili. Baka basa, bro.
Litra por litra man na.
pero kung yun ang kuyo na si Bulawanong Oras, sa iyang sayop ng pangatanungan na ninyo.
Jando, Jando, Jando. Ang imo ang challenge mo gud imong gidawat Jando, inani mo gud.
Basta, ato na.
Si Apostol Pablo nagsulti og Biblia.
Magbungkag lang na ang akong gisulti, makahatag siya laing author nga dili sa apostol.
Ang pangutana, asa man karon mabasa ang gidawat nimo nga challenge?
Mo na ko ah. Magbuba lang na akong gisulti, akong tingnan ko kung makahatag siya laing nagsulti nga dili sa Apostol Pablo.
Litra por litra man gud na Jando ang paminaw sa Jando. Jando, paminaw sa ang challenge gani litra por litra ginabasahon.
Bulawanong Oras. Wala dyan kailangan sa kuha, bro. Wala kailangan sa kuha. Kung magbunugo lang ito kaya.
Paminaw sa ba? Litra por litra ginabasahon.
Bro, wala ka nagsabot og letra por letra.
Litra por litra na unsa man kay wala ka kasayon sa challenge di ay?
Ha? Wala ta nagsabot og letra por letra. Kay ako, basta ako makidialogo, contextual ni ako ah.
Sige, sige. Ani.
Contextual ni ako ah, bro. Dili ni ako ay kanang dapat basahon ay sa bana diya.
Kani ato ning kuno na.
Dapat basahon letra por letra dili ana kay ako ay sa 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 diya.
Kani sige. Asa ni nga pulong? Una na akong pangutana sa imo karon kay gidawat man nimo ni nga challenge. Ay, ayo kay gidawat nimo ni nga challenge. Asa ni mabasa si Apostol Pablo nagsulti og Biblia?
Akong ay sa paminaw sa
Sige daw. Asa man ni mabasa ni?
dili agista ng letra por letra. Okay? Mao na tanaw na mao na dili na letra por letra.
Paminaw sa ang challenge man god.
Ayaw ko anong letra por letra kay wala ko ni challenge magdawat og letra por letra.
Ang akong gi-challenge nga ganiha, paminaw nga gidawat nimo. Kung mabasa nimo si Apostol Pablo nagsulti og Biblia, kung mabasa nimo litra por litra,
Ah, wala na, bro.
pildi ko, pero kung di nimo mabasa, ikaw ang pildi.
Wala na sa atong challenge.
So ang pangutana karon, asa na siya mabasa karon?
Gusto ka i-reply na ko ang challenge mo? Gusto ka i-reply na ko?
Unsa man ang challenge, litra por litra man ang challenge?
Gusto ka i-reply na ko? Wala, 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 wala sa imuha ng.
Wala day ka masayo day sa challenge day nga litra por litra man ang challenge?
Oh, lusot na punta.
Wala day ka masayo day ana.
Bro, wala sa imuhang ganina ang litra por litra.
Uy,
Wala na sa imuhang ganina.
kanusa man asa man nimo na nakuha nga ang challenge litra por litra?
Mataka ka man lang diha. Sige, pangilad na lang diha, Bulawanong Oras. Pamakak na lang kay ang naibalo na bang Ginoo sa imuhang taras nga nang imuha nang gihimo ron.
Ay, ay, Allah.
Ikaw gid mo
Allah po.
Ha?
makapangilad ani kay ang challenge kay kanina nga imong gidawat Jando, paminaw sa gitiman-an gid akong challenge kay imong gidawat.
Ang Ginoo nahibalo sa kasing-kasing sa tao. Ha, Bulawanong Oras, ang Ginoo nahibalo sa kasing-kasing sa tao. Ang Ginoo nangingon anay imuhang taras karon.
Paminaw ah.
Ay, ngala di mo taras di Bulawan.
Mo nang pangilad lang diha para mo kasi mo mo nagilad
<laughs>
Wala na, wala na.
mo nagilad nimo.
Nagluya rin si Jando.
Ay, pangilad bro.
No?
Wala, oh, baka basa bro, baka basa.
Ako ko.
Baka basa.
Litra por litra man gud na.
Daghan may viewers na mag-live ni ano man.
Pili, ganda, pili.
Karon ko.
Ang challenge man gud mao ang gidawat amo nang akong siya gi-challenge kay klaro gid ko, sure gid ko nga wala gid siya mabasa nga pulong si Apostol Pablo nagsulti og Biblia.
Mo binuang mo pero ko nang ginihimuha. Kuya kay
Moderator, bro. Pa moderator, pili ka pili.
bro, nabasa. Bro, nabasa na lagi na ako, bro. Di ka kadaw, bro.
Wala lagi ni, wala.
Wala, wala basa, wala basa.
Wala lagi naa diri nakapaminaw, oh, wala mabasa nimo si Apostol Pablo nagsulti og Biblia, wala oy.
Bro, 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 nabasa na.
Wala gi mabasa si Apostol Pablo nagsulti og Biblia.
Ah, problema ni mo na. Kaya ako na ako siyang gift, ikaw wala.
Walay kapitulo ug bersikulo nga nabasa na to si Apostol Pablo nagsulti og Biblia, wala.
Sunod na lang. Ah, di ka focus na ako kasi dili mi Bible alone.
Lisod pod ang atong gikuan diri, ang atong gi-challenge diri Bible man gid ang atong gi-challenge diri, natural man gid nga litra por litra.
Ah, gamit ako nga. Bro, pasensya na ka, bro. Katoliko bro, ayaw ko na una-una pagkatoliko Bible alone.
No, normal gid na siya Jando nga litra por litra.
Ha? Ayaw, wala sa inyo una-una niya. Katoliko ko, dili ko Bible alone.
No niya Katoliko man day ka, di man day ka Bible alone, nganong gidawat man nimo ang challenge?
Kuya ni mo, eh. May man, ka. Esperado na jud kang pildi Hong Kong, adi man nimo kaya.
Si Apostol Pablo nga challenge nagsulti og Biblia. Kung nganong gidawat man na nimo?
Pag-ilog diha, wala tay challenge ka letra por letra. Ayaw ko pinugo.
Hala, wala day challenge, dili day litra por litra challenge Jando.
Ha?
Dili day litra por litra ang challenge?
Dili ko makig-challenge og litra por litra kay wala ko'y kontra nga akong gipangitag litra por litra. Kay kanang litra por litra dili na mao'y paagi sa pagtuon sa Biblia.
Uy. So sa ato pa ang challenge kung kaning challenge nga si Apostol Pablo nagsulti og Biblia sa ato pa di kini na mabasa karon litra por litra.
Ha? Kanang litra por litra dili na mao'y paagi sa pagtuon sa Biblia. Tubo na pinugo. <laughs> Kuya nimo ay wala.
Ato ning klarohon ba kanang pagsulti ni Apostol Pablo nga ingon nimo si Apostol Pablo nagsulti og Biblia di kini na mabasa litra por litra.
Ito na
Dili ba litra por litra <laughs> sumala sa challenge di kini mabasa.
Di na lagi na, di lagi ko ng litra por litra kay
Ah, wala.
tubagan na lang ang pangutana kay mga tao naglantaw sa imo ha.
Di kini mabasa litra por litra.
Na ako sa live paminawan ninyo ha.
Wala. Loya, loya sa challenge danto.
Na ang naglantaw karon.
Wala lang unta ka mudawat kanina.
Paminawan ninyo ang pangatarungan sa mga sulpot.
Gidawat nimo ang challenge.
Kung dili si Pablo ang nagsulti sa ikaduhang Timoteo 4:13, kinsa man?
Uy, uy, uy. Litra po litra na Jando. Ingon ka kanina dili mabasa gid litra por litra imong gisulti karon pa na. Ikaw bro Sikina sa imong kuan bro Sikina kining challenge litra por litra ni dili.
Di bro, nitupag mangutang na si Pablo bro.
Di mabasa, di mabasa dapat bro.
Si Pablo kinsa di ay?
Oh. Bisan gani si bro Sikina nakabalo siya nga basta challenge litra
Dili, dili.
Bro, na hindi kumbaga bro.
por litra.
Kung dili si Pablo ang nagsulti, kinsa lagi?
Nangutana naman ka, wala na. Ayaw nagpangutana kay nakuha na isulti na ka karon nga basta ang dili mabasa nga litra por litra si Apostol Pablo nagsulti og Biblia karon pa nimo nag-istorya.
Eh, baga bro, kaya ro makita sa mga viewers na bro. Imo ang pagsupak ko, wala sa unod.
Bro, dili si Pablo bro, kundi si Jando. Si Jando gingon.
Wala sa unod. Ah.
So, okay na ta bro Jan nga tinaw na bro Jan nga dili mabasa litra por litra, tinaw na sa imo.
Ang purpose na kuha na bro, aron ipakita sa mga viewers bro, nga imong pagkontras na kuha, walay pulos.
Di mabasa, di mabasa na pili, pili, pili Jando.
Ha? Wait, wait, wait.